Hello everyone! So I just wanna share this eyebrow gel long-lasting waterproof professional peel-off para po sa natural brows na isi-share ko sa inyo. Ito po ay naglagay lang po ako ng tint sa kilay ko. Sinishape ko lang po kung ano yung nakasanayan kong form ng aking kilay. And it's a little bit sticky pero okay po siya kasi kakapit po talaga siya sa skin and, ah, kailangan po medyo makapal para po mas maganda yung resulta. Kasi kung gaano po ninyo kal- nilagyan ng kakapal, hindi po ganun yung resulta. <laughs> So, ah, gawin nyo lang po medyo thick yung layer. And then po, pag halimbawa eh, medyo na-disform siya, kuha lang po kayo ng isang cotton buds and then makeup remover. Then pwede nyo na siyang i-reshape. So, yun lang po. And, uh, enjoy lang po yung paglagay nyo. Pwede nyo po ilagay yan for two hours and then you can peel it off. Pero mas effective po siya before you go to, uh, go to bed. Pwede nyo na pong ilagay ito and then pagka kinabukasan nyo pa i-peel off para mas kapit na kapit talaga. And so now, it's time to peel it off and tingnan po natin ang resulta. Okay, so yan po, in, um, talagang hininay-hinay ko talaga <laughs> yung pag-peel off. Pero hindi po siya masakit, as in wala po siyang kirot, and actually na-surprise ako sa, um, result. So yan po siya. Tinry ko po siyang tanggalin or tinry ko lang talaga kasi syempre waterproof sabi nila. But yes, satisfied naman ako. And nilagyan ko lang siya ng konting concealer para maging mas maganda and mas clean yung dating ng ating eyebrow. So, it's optional. It's up to you talaga kung ano. Pero ito, normal brow talaga siya ang kinalabasan. As you can see naman, di ba, hindi siya makapal. And then yung kulay niya, maganda rin. And ito rin, optional din to. Nilagyan ko lang ng konting eyebrow liner. Yung iba na feeling ko, eh, hindi siya talaga nalagyan ng tint. Pero it's up to you pa rin yan kasi maganda na rin yung result after that. So if you want to purchase this one, just P M me on Facebook and please subscribe. Thank you. Mwah!